So, hello guys! Welcome to my channel! Katatapos ko lang maglaro ng basketball. May mini tournament ulit kami. So, may sinalihan ako mini tournament. Ayan yun. Talo kami. <laughs> Pero okay lang. Part of the game. So guys, habang pauwi ako, gusto ko magkwentuhan muna tayo. Para naman kahit papaano eh, mabilis ang oras pag nagbibiyahe. Siguro by now, nabalitaan nyo na yung Pilipinong nanalo sa loto dito sa Canada. 80million yung napanalunan niya. Hindi ko na babanggitin yung pangalan niya kasi kalat na kalat naman sa social media eh. Sa Facebook, sa mga balita, halos lahat ata ng taga-Canada ipinost yung mukha ni Kabayan, pati yung napanalunan niya. Siguro hindi natin masisi yung mga kababayan natin na natutuwa, proud sila kahit paano kasi alam naman natin na nagpunta sila dito sa Canada, yung kabayan nga na nanalo ng 80million, in hope of a better life. Tapos, siya mismo, base sa mga interview niya, sabi niya, halos wala na siyang time sa mga anak niya eh. Sa mga anak o sa anak. Hindi ko alam kung ilan yung anak niya, parang hindi na mention eh. And nung napanalunan niya nga yung 80million, immediately nag-resign siya. Bali, backtrack lang tayo kung paano siya nanalo. So, sabi niya parang last minute na lang yung pagbili niya ng ticket. Parang quick pick pa nga yung ano niya eh, yung tinayaan niya eh. Yung quick pick, bali computer ang pipili ng numero sa'yo. So, 80million yung jackpot and then yun nga, habang bumibili siya, nag-quick pick siya. Tapos later that night, chine-check niya raw yung mga numero. Natuwa siya na nakaisa siya, nakadalawa, nakatatlo. Tapos hanggang sa nakalima, naka-anim. So parang kinakabahan na siya. Tapos ang nakuha niya yung pampito kasi 7 numbers yung ano eh, yung Lotto Max dito eh. Yun, nagsisigaw siya sa tuwa. Naka 80million siya, jackpot. So immediately the next day, nag-resign niya siya. Pero hindi yun ang point of gusto kong pag-usapan natin, guys. Ang gusto kong pag-usapan natin is yung mga kababayan nga natin na nag-share ng litrato ni Kuya, tsaka nung napanalunan niya. Although naiintindihan ko kung bakit ginawa ng mga kababayan natin yan. Kasi nga ano sila, proud sila na isang kababayan na nagsusumikap sa abroad ang binayayaan ng Diyos ng ganitong swerte. Pero at the same time, yung ginawa kasi nila parang, for me alam ko magkakaiba tayo ng opinion.
For me, parang naglagay sila ng target sa likod ni Kuya eh. Kasi, alam mo yon, parang nakaka-paranoid. Yung mukha mo kalat na kalat sa social media, na nanalo ka ng 80 million, kino-congratulate ka. Ilagay lang natin yung sitwasyon natin sa sitwasyon ni Kuya. Kung tayo nanalo ng 80 million, gusto ba natin na paglabas na paglabas mo pa lang sa bahay, mamumukhaan ka ng mga tao kasi ikaw yung nanalo ng 80 million? Although alam naman natin na sa ating mga Pilipino, granting maraming makikibalato, hindi natin maiiwasan yon. Pero yung mga kababayan natin na hindi naman kakilala si Kuya, sana hindi lang nila shinare yung pagmumukha ni Kuya sa social media, yung magkano na panalunan niya. Kasi nakaka-paranoid yun. Kung ako yung nanalo, mapaparanoid ako nun. Like, now, ang balita ko, si Kuya nagpalit na siya ng number. Kasi siguro marami tumatawag sa kanya. Tapos yung Facebook account niya, dineactivate na niya. Ngayon kung check niyo yung Facebook, hindi pa rin babanggitin yung pangalan niya. I-search niyo na lang sa social media kasi kalat na kalat. Napakaraming fake account ni Kuya. So hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga fake account na yun. Maaaring may mga nang susubok mong scam or whatever. Pero yun nga, kaya ako, hindi ko shinare yung mukha ni Kuya, hindi ko siya kinongratulate sa Facebook. Kasi unang-una, hindi ko naman siya kakilala eh. Pangalawa, although nakalaro ko siya sa basketball, ito yung picture yan. Nakita niyo yung picture na yan? Ako yung number 21, ako yung tumitira. Tapos, ito si Kuya. Iba-blur ko lang yung mukha niya para hindi yung mamukhaan. Pero siya yun, siya yung nanalo ng 80 million. So ako yun, kaya hindi ko shinare yung mukha niya or hindi ko siya kinongratulate sa Facebook. Kasi nga, ayoko maging paranoid si Kuya. Nanonood nga ako nung isang episode ng Spot Pinoy. Meron nag-share doon sa conversation nila na merong isang Pinoy din daw sa Toronto. Nanalo siya ng 4 million. Tapos, naging malungkot daw yung buhay niya, na paranoid siya kasi feeling niya laging may makikibalato sa kanya. So imagine niyo, yun 4 million lang yun ha. Pero itong si Kuya, 80 million. Pero mabait naman si Kuya eh, kasi balita, nakikibalita tayo, nakikidinig-dinig. Itong si Kuya, nagpahiram siya ng pang down payment sa mga kaibigan niya na gustong mag-mortgage ng bahay at lupa. Tapos yung ibang mga kaibigan niya na may mga utang daw, binayaran daw niya. Hindi ko alam kung totoo yan ha. So ito lang yung mga umiikot-ikot sa mga social media ng mga Pilipino rito. So hindi ko mabe-verify yung mga chismis na yon. Pero siguro mabait talaga si Kuya.
Basta ang sa akin lang, sana sa mga kababayan natin, although alam ko proud sila, sana kung nag-post sila sa Facebook, sana hindi nilang shinare yung pagmumukha ni Kuya or yung napanalunan niya. Ngayon nabalita ko kasi si Kabayan parang ang plano niya umuwi sa Pilipinas eh. Ewan ko kung ako yun, hindi ako umuwi ng Pilipinas. Magiging ano lang ako, target ng mga magnanakaw, ng mga kidnap for ransom group or whatever. Tapos lahat na lang ng mga siguro kamag-anak mo sa Pilipinas, ano, kahit malalayong kamag-anak, yung hindi mo nakakilala, makikibalato sa'yo. Siguro yun yung ano, yun yung downside ng pagkakapanalo mo ng 80 million. Pinagpe-pray mo na sana manalo ka, pero kapag nanalo ka na, marami rin problema. Halos mapaparanoid ka. So, ang wish ko lang kay Kabayan, sana ma-handle niya ng tama yung mga finances niya. Gumawa siya ng financial supervisor or advisor para ma-advise siya ng tama sa mga gagawin niya sa buhay, sa mga papasukin niyang investment. Kasi generational wealth yan eh. Kahit sa kaapu-apuhan niya, hindi na siguro sila maghihirap kung tama ang gagawin niya, hindi siya magiging waldas. Kasi ipasok mo lang sa bangko yung 1 million, kahit ilang percent lang interest sa interest pa, parang mabubuhay ka na eh, di ba? Tapos mag-i-invest ka pa. Kayo guys, gusto ko malaman ng ano nyo, saloobin nyo. Kung kayo ba, nanalo kayo ng 80 million, gugustuhin nyo ba na halos lahat ng Pilipino, kahit hindi nyo kakilala, eh, ikinakalat ang pagmumukha nyo sa social media? Ano ang gagawin nyo? Kayo ba, magpapalit ba kayo ng number? I-deactivate nyo ba lahat ng social media account ninyo? Mapaparanoid ba kayo? Anong gagawin nyo? Tutulong ba kayo sa community? Kasi sabi ni Kabayan, tutulong siya sa community eh. Tapos, hanggang magkano ang kaya nyong ipamigay as balato? Yun. Drop your comment lang below, guys. Gusto ko mabasa yung mga comment ninyo. And please, don't forget to subscribe to my channel, like this video, click the notification bell, and hit the like button pala. So, maraming salamat po. Hanggang sa susunod. Bye!